Second half of June para sa ating mga my dear Taurus. Hello my dear Taurus! Kumusta po kayo mga my dear? Gusto ko lang pong magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta, naghihintay ng ating mga readings, okay? So thank you so much mga my dear from the bottom of my heart. Sa mga baguhan, sa mga napadaan lang, maraming salamat din po sa pagtambay, sa pagpanunood. And welcome po kayo sa ating uh, channel. Ayan, thank you very much. Ulitin ko lang ang gagawin natin today, mga my dear Taurus, is ang iyong second half of June. This is from June sixteen hanggang sa katapusan, mga my dear, and this is a general reading. So, reminder, munting paalala lamang mga my dear, na ang gagawin natin today ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please mga my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay? So, start na natin yung iyong reading. Umpisahan natin, my dear, ang reading mo sa pagkuha ng energy mo sa second half of June. Tingnan natin kung anong energy mo sa second half of June. Cut na natin to into three. Hanapin na natin yung energy mo. Energy ng ating mga my dear Taurus sa second half of June. Tingnan natin, okay? We have here the Seven of Swords. Seven of Swords is very secretive, okay? So, nakukuha ko dito, my dear, na meron kang mga ginagawa or baka meron kang mga iniisip na nasa iyo lang. Okay? Ikaw lang. Ikaw lang ang nakakaalam. Ayan. So, naglilihim ka. Punong-puno ka, my dear, ng lihim sa second half of June. Meron kang mga pinaplano. Meron kang mga iniisip. Ayan. So, malihim ka, my dear. Okay. Gumagawa ka ng mga action na palihim. Okay, yun ang nakukuha ko dito sa Seven of Swords. Okay, so far maganda naman yung nakukuha ko na energy dito. Uh, sa tingin ko, my dear, kaya ka nagsi Seven of Swords is dahil ayaw mo siguro na uh, mak, ano yung parang ma-evil eye kung ano man yung mga bagay na gusto mong mangyari. You just want to surprise yung mga tao sa paligid mo na meron ka ng ganito or na-achieve mo na to or nandito ka na. Expected mo rin, my dear, na kukuha ko rin sa card na to na if just in case meron kang mga achievement sa second half or June, second half of June, kahit na, my dear, sa isang buong second half of June, kung merong magandang nangyayari sa'yo or kung ano man nangyayari sa'yo, my dear, uh, you will you will be very secretive. Napaka-sekreto, my dear, ng buhay mo, my dear, or ng energy mo, my dear, sa isa, sa second half of, especially, my dear, sa second half of June. Okay. So, ayan. Next natin, my dear, is yung energy ng second half of June para sa'yo.
Ano pong energy ng second half of June para sa ating mga my dear Taurus? Energy ng second half of June, we have here the Page of Wands. Very nice. Magandang energy, my dear. Page of Wands. Every time, my dear, na lumalabas to, para din siyang full card na energy kasi sinasabi, makikita mo dyan, my dear, bihis na bihis yung ating page. Okay? So, nakukuha ko dito, my dear, na parang may mga nilalatag sa'yo. Ano daw? Siguro, my dear, you can feel it. Nararamdaman mo, my dear, na may something na nangyayari sa life mo. Okay? Na parang may hinahanda sa'yo ang universe. Merong binibigay sa'yo. Okay? Maganda to. Kasi nararamdaman ko dito, my dear, na sa second half of June, ang daming nagbubukas na opportunities for you. And nagiging very secretive ka sa energy ng Seven of Swords kasi baka ayaw mo na maudlot tong mga to. Pero napakaganda, my dear, ng Page of Wands. Okay? Kung makikita mo dyan si Page of Wands, bihis na bihis siya. Meron siyang pupuntahan. And ang nakukuha ko talaga dito, my dear, nagbubukas ng mga doors, mga opportunities, blessing. Okay? Ang ganda ng energy. Okay? So, next natin is, ano yung posibleng maging sagabal or maging balakid sa second half of June? Okay? So, tingnan natin. Ano po yung mga, ano yung posibleng uh, maging problema? Ito daw. The Ten of Pentacles. Okay. Family. Maganda tong card na to. This is a very, very positive na energy, my dear. Uh, because this is the Ten of Pentacles related sa energy ng family. So, I can feel some pressure dito, my dear. So, iwasan mo magpa-pressure sa, sa energy ng pamilya. Lalo na, my dear, sa energy ng providing, okay? Huwag ka masyadong ma-overwhelm. Yun na nakukuha ko dito na kinakailangan mong i-provide to, kinakailangan mong gawin to. Of course, di ba, meron tayong mga obligasyon and responsibilidad, mga my dear. But you need to be, uh, huwag ka ma-pressure. Pakiramdam ko ang magiging problema mo dito, my dear, is nasa loob ng pamilya. And posibleng, my dear, dito sa energy mo ng Seven of Swords, kaya ka nagsisecret is because posibleng sa loob ng pamilya may something. Ayoko magsalita ng anything na negative, pero uh, pressure ang nakukuha ko dito sa card na to na may kinalaman sa usapin ng, ng pinansyal. Uh, isa pang nakukuha ko dito, my dear, um, wag, wala kang dapat patunayan sa kahit kanino. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay? Para siguro maging smooth sailing, my dear, yung life mo. Uh, just dire-diretso lang, my dear. Dire-diretso. Wala kang, wala kang dapat patunayan sa kahit kanino, lalo na sa loob ng pamilya. Wala kang dapat patunayan na may pera ka na or you're successful, my dear Taurus. Wala kang, if just in case biglang magbago, my dear, yung buhay mo bago matapos tong buwan na to ng June or magkaroon ng dramatic change. Kasi gano'n na nakukuha ko eh. Parang may something na mag-change sa'yo, my dear. Okay, kasi nagbubukas ang Seven of Wands, nagbubukas tong second half of June, nagbubukas yung portal, my dear, for you.
uh, ng, ng mga new opportunities talaga, ang, ang lakas ng energy, my dear. Uh, wala kang dapat patunayan sa kahit kanino. Okay. If just in case may mga something na nangyari sa'yo in the past, yun, ayun ang pupuntahan natin ngayon, my dear Taurus, kung ano yung mga eksena in the past. Okay, puntahan na natin. Okay? So, punta po kami sa nakaraan. Punta tayo, my dear Taurus, sa nakaraan. Okay? Pasilip sa nakaraan, anong nangyari in the past? Tingnan natin. Okay, eto daw. We have here the Six of Swords. Struggle to, my dear. Okay? Um, ang Six of Swords is moving forward na energy, moving on na energy, pero mahirap. Lagi kong tinatanong tong card na to, kung bakit kailangan mong dalhin yung anim na sword. Siyempre, kung hindi nila dadalhin yung anim na sword, hindi siya magkakaroon ng representation na, na Six of Sword. Okay? Pero kung makikita mo yung placement ng mga sword, ang weird din. Kasi dapat, pwede naman ihiga yung mga sword, my dear Taurus, eh. Pwede naman eh. Pero bakit nakapoint siya doon sa boat na napaka-risky? No, nung umpis, nag-umpisa akong humawak ng tarot, yun ang naging question ko sa card na to. Parang nararamdaman ko sa card na to na parang may, may risk, may, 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 may danger. Okay, so sa energy ng past, ang kagandahan dito, my dear, is nag-move forward ka, nag-move on ka sa kahit ano yung nangyari sa'yo, my dear, sa nakaraan, nag-move forward ka. Ang problema dito, my dear, is yung mga sword na dala-dala mo dito sa Six of Sword na ito, na posibleng galit or kung ano man yan na connected. Ibig sabihin, parang tumagos sa'yo, my dear, na marinate sa'yo kung ano yung nangyari sa'yo in the past. Habang binabaybay mo tong papunta sa future, my dear, nandoon yung, yung kirot, nandoon yung sakit I can feel. And kung i-connect mo to, my dear, posibleng baka yung pamilya mo mismo, o sabihin natin meron, ayoko naman sabihin na ang sasama, ang sama ng pamilya mo or something. Ang, alam mo yung parang typical, my dear, na baka noon minamata-mata ka, yung, yung noon yung parang maliit ang tingin sa'yo ng, ng mga tao, yung gano'n na nakukuha ko, my dear. Um, dinala mo siya. Actually, parang ginawa mo siya motivation, pero at the same time, yung, yung kirot, my dear, ano, ano, ano daw? Yung kirot ay nandoon, my dear Taurus, yung pain, nandoon talaga siya. Okay. So, naintindihan ko na, my dear, yung blockage, my dear, kasi, at saka yung sinasabi ko kanina, my dear, sa'yo na wala kang dapat patunayan sa kahit kanino, kasi, um, yun nga, yung energy ng iyong nakaraan, ang hirap ng pinagdaanan mo, and I think, inaani na ninyo, my dear, yung fruit of your labor, okay? Kumbaga, naaawa na rin siguro sa iyo ang universe, kaya ito na ibinibigay niya na sa iyo yung dapat mong ma-receive, okay? So, tingnan natin, my dear, ano bang unahin natin?
Ang dalawang card na lang kasi to eh. Yung future, yung mga posibleng mangyari pa sa hinaharap, at yung message sa'yo ng ating spirit guide, ng iyong spirit guide. Okay, so I think dun muna tayo sa ano, message ng iyong spirit guide. Okay, dun muna tayo. Anong message ng uh, ating mga spirit guides sa ating mga my dear Taurus? Okay, this one, we have here the Nine of Pentacles. Wow! My dear, yayaman ka. Magkakaroon ka ng pera, as in, magbabago ang buhay mo dramatically. Nakikita mo si Nine of Pentacles dyan, my dear. Napakarami niyang pera. Okay, napakarami. Sobra. Okay. Uh, sinasabi sa'yo, my dear, ng mga spirit guide over here na eto na yon. Eto na yung napakatagal mo nang hinihintay, my dear. Pero please, um, yung sinabi ko sa'yo kanina, wala kang dapat patunayan sa kahit kanino. I-enjoy mo kung ano tong blessing na ito. Pangalagaan mo kung ano tong blessing na to. And yes, uh, ito kasing Seven of Swords, maraming nangyayari dito. This is also energy of backstabbing. Pero ang nakuha ko lang kanina kasi, my dear Taurus, is medyo nagiging silent ka sa mga nangyayari sa buhay mo, hindi ka nagpo-post sa social media, nagiging malihim ka, ganyan, so on and so forth. Pero hindi ko rin inaalis sa card na yan, baka merong paring galit sa loob ng puso mo, my dear. Once na ma-receive mo na itong blessing na to, once na dahan-dahan nang nababago yung buhay mo, my dear Taurus, sa second half of June, tanggalin mo na rin yan. Kasi yan ang sisira, my dear Taurus, sa lahat ng pinaghirapan mo. Tandaan mo ito, tandaan mo itong sinabi ko sa iyo, my dear. Sa pagsampa ng second half of June, magbabago ang buhay mo, my dear. Magbabago. Kasi nagkakaroon ka na ng mga transformation nitong mga nakaraang buwan eh. Okay, samot-sari na yung nangyayari. Ang gulo nga eh. Eto na yon, hinahanda ka dito. Hinahanda ka dito, my dear. Okay. Pero ang ganda ng message sa'yo ng mga spirit guide, the Nine of Pentacles, abundance. Okay, yayaman ka, my dear. Magkakaroon ka ng limpak-limpak na, na salapi. Okay, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Please, alagaan mo to, my dear. Okay, alagaan mo. Tingnan nga natin. Ayan, kita naman sa frame. Okay. Tingnan natin, my dear, future, ah, uh, actually, future reading na nga ito eh. Yung mga posible pang parating. Okay, yung mga posibleng hindi pa natin nakikita, mga outcome. Okay, kasi ang, ang ano dito, my dear, is energy ng past, blockage, and then future. Okay, yung mga posibleng maging outcome pa. Okay, so tingnan natin. Future reading. Minsan itong future reading na to, ang tinutukoy nito is ano, uh, three months from this month. June tayo ngayon eh. June, July, August, around September, mga ganyan. Or minsan naman, my dear, kung patapos na yung taon, next year. Ganon. Okay. So, pasilip ito. Pasilip. Ito yung super, super future na card. Pasilip sa hinaharap. Okay. Pasilip sa future.
Tingnan natin. Wow! Dalawa. Nakita mo kung paano lumipad? Nag-Superman yung card. Okay, nag-Superman. My dear. Okay, meron kang full card. Okay? And the Three of Pentacles, energy of collaboration. My dear, meron mga tao na um, gustong makipag-work sa'yo sa mga susunod na araw. Okay? Uh, sa mga susunod na mga buwan, sabihin na lang natin, my dear. Okay? Sabi ko nga sa'yo, three months yung, pwedeng three months at kung patapos na yung taon, eh, di ba, next year. Okay? So, expected mo, my dear, sa mga susunod na mga eksena mo, meron mga tao na gusto makipag-collab sa'yo, my dear. Okay? Makipag, uh, kasi itong Three of Pentacles is more on collaboration yan, my dear. So, meron ako nakukuhang mga business. Nagbabago talaga, my dear, yung buhay mo, promise. Meron, meron mga business over here. Meron ka mga uumpisahan na mga project. Kasi kung makikita mo dito, my dear, parang meron binubuo, parang meron kinoconstruct. Ayan, meron mga collaboration, meron mga ipapatayo na something. Nakukuha ko, my dear, sa card na to. Meron kang uumpisahan, my dear, na something really, really big. As in, sobrang laki, my dear. Okay, na may kinalaman, my dear, sa usapin ng financial because this is the Three of Pentacles. Umuulan ng pera dito, my dear. Okay? So, kung titingnan mo, my dear, itong past mo at saka yung energy mo ngayon, parang nagbubunga na, my dear, yung mga paghihirap mo. Congratulations. Pero once again, yung sinabi ko sa'yo, my dear, wala kang dapat patunayan sa kahit kanino, wala kang dapat i-impress, yung, yung i-impress mo sila na marami ka ng pera ngayon or ganyan or something, okay? Ayan. So, tingnan natin, my dear. Bottom deck of the card, we have the Four of Swords, energy of rest, relaxation. Okay? So, eto na yun, my dear, yung matagal mo nang hinihintay. Eto na yun. Yung finally makakapag-relax ka na, finally control mo na yung oras mo, eto na yun. Something na hindi ka na pressure. Wala ka na dito sa Six of Swords. Wala ka na dito. Okay? Tapos na to. At sana sa pagkatapos ng iyong Six of, Six of Swords, my dear, ay tapos na rin yung mga dala-dala mong mabibigat sa iyong puso para hindi masira to. Kasi ang dami ko ng reading na ginawang ganito sa iyo, my dear, nitong mga nakaraang taon. Magaganda din siya, pero habang tumatagal, nasisira siya. Pag nagbu- nagbubukas ako ng panibagong reading, for example, July or August, ikaw mismo ang sumisira sa magandang kapalaran mo. Kasi bakit? May pagkasyunga-syunga ka minsan. Ah, aminin mo yan. Aminin mo. 'Di ba? May pagkasyunga-syunga ka talaga. Gigigil ako sa'yo eh. Okay? So, my dear Taurus, yan na, bago pa tayo mag-away dito. Okay. So, my dear Taurus, charot lang, chika lang.
<laughs> Hindi kita inaaway. Ayaw kita maging kaaway. Kakatakot ka. Okay. So my dear Taurus, ito ang iyong reading para sa iyong second half of June. Somehow, my dear Taurus, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment po sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.